Hello guys! Welcome sa aking video. Ngayong video na to is sasabihin ko sa inyo kung bakit, ano ba ang mga dahilan ng pagkaka-stress ng ating mga inahing baboy. Una sa lahat, yung unang magpapa-stress ng inyong inahing baboy ay yung ibang tao ang nagpapala, pa, paanak sa kanya. Na ikaw yung laging nakikita tapos ibang tao ang nagpapaanak sa kanya. So, talagang mai-stress siya kasi akala niya uh, yung taong ito ay may gagawing masama sa kanyang anak. Pangalawa is ang paglagay sa loob ng uh, kulungan or ipitan na parang gano'n na bago siya manganak. Dapat one month before, dapat ay ilagay na siya dyan para masanay siya na nasa loob siya ng kaniyang uh, ipitan. At pangatlo, uh, dapat hindi po natin siya biglain na mayroon po siyang uh, mga anak, lalo na pag bagong inahing baboy. Sa aking case, yan ang nangyayari guys. Um, nai-stress siya at uh, kakagatin niya yung mga anak niya, kakainin niya, parang ganon. So, kakalungkot talaga guys kasi, kasi naman po, eh, kailangan ko siyang maturuan na mayroon siyang mga anak. So ngayon, uh, tuwing nagpapadidi kami sa kanya, uh, kailangan namin na bantayan yung mga anak niya kasi pumupunta sa bunganga niya. So, ang ginawa po namin is nung nakita ko na na-stress siya, kasi syempre yung stress ay galing din yan sa sobrang sakit ng panganganak niya. So, ang ginawa po namin is kinolekta mo muna namin, po muna namin ang kanyang mga anak at nilagay sa malaking box para hindi siya mabothered. So, unti-unti po namin na inilagay yung mga anak niya sa, na para makadidi at madidi yung colostrum. Kaya yan, mga malalakas yung kanyang mga anak kasi uh, nakadidi na yan ng colostrum. Pero guys, sobrang worried ko talaga kasi uh, ayaw niya makita yung mga anak niya. Nagpapadede siya pero ayaw niya makita yung mga anak niya. So, um, ang ginawa ko po ay uh, hinayaan ko po lahat yung kaniyang mga anak. Hinayaan ko silang lahat na na pumunta sa bunganga ng nanay nila kasi syempre uh, kailangan talaga na malaman niya na mayroon siyang mga anak. Unang-una po, kinakagat niya po yung isa nga po na namatay po kasi nagkakar- nagkaroon siya ng sugat kasi na Naabot siya ng ipin ng kanyang nanay. So, ang ginawa ko is hinayaan ko lang talaga hanggat uh, unti-unti po siyang uh, nasasanay na mayroon siyang mga anak. Tapos, um, ayan, uh, dapat huwag kang magpanik, huwag kang tuwing pumapasok ka sa kanyang kulungan, kailangan na talagang halimbawa kinakagat niya yung anak niya, huwag mong kukunin kasi lalo siyang magagalit at lalo siyang mai-stress. So, hinayaan ko talaga tuwing kinakagat niya yung mga anak niya, kinakagat niya, um, hinahayaan po namin kasi syempre makakapag i- iwas naman yung mga anak niya sa kanya kasi nasa loob siya ng kulungan niya. Uh, ayan, sa awa ng Diyos, unti-unti na siyang, uh, tin- unti-unti niya nang tinatanggap yung kanyang mga anak at ngayon, uh, yung mga anak niya ay pumupunta na sa bunganga niya pagkatapos ng kanyang uh, uh, pagpapadide. At tuwang-tuwa po ako na ganun yung kaniyang ginagawa sa kanyang mga anak. Sobrang papasalamat ko talaga na na na-accept niya na na mayroon siyang mga anak. Uh, ito po ay based po yan sa aking experience. Uh, seventeen years na po akong nag-aalaga ng baboy. At ayan po, uh, uh, simula't simula po ay diretso po akong nagkakaroon ng inahing baboy. At ito naman po, yung nasa video na to ay unang batch ng aking mga biik. Uh, walong piraso po sila. Pero ano po, uh, sobrang ang, ang, ang galing talaga ng nanay na ito na magpapadede ng kanyang mga anak. Uh, I am hoping na yung itong pangalawang inahing baboy ko po ay uh, ganun din ng kaniyang nanay niya rin din yun po yung mga yung yung malaking inahing baboy. Diyan ko kinuha yung ano na to. Na tatakot lang po ako kasi syempre uh, iba yung character niya. Siguro yung karak- character niya po ay nasa lahi ng kanyang uh, uh, tatay ng baboy na ito. Pero yung nanay niya ay sobrang bait. Lagi ko nga nilalagay yung kamay ko sa loob ng bunganga ng nanay niya. Pero ito, hindi, hindi po ako nagtatrust kasi ano siya po, parang aggressive po talaga. Ayan. So, um, ayan, uh, sana po ay uh, mapapalaki niya yung mga anak niya kagaya ng kaniyang uh, nanay na mga malulusog at mga malalaki yung kanyang mga anak. Um, ang experience ko na po, ko pong ito ay uh, syempre po, uh, matagal na po tayong nag-aalaga ng inahing baboy at dito po yung ating pamumuhay na, na lumago po dahil po sa pagbababoy. So, tuwang-tuwa po ako na nakapagpatayo po tayo ng uh, kahit maliit lamang pero comfortable na bahay. So, ayan, ang ito po yung mga malalaking biik ay uh, Project one oh three ko po yan kasi yung, yung Project one oh two ko po ay failure po dahil po sa solar eclipse. Um, yes, um, yung, yung mga anak niya po ay namatay po sa loob ng tiyan niya po bago siya manganak. Ayan po ay yung aming uh, uh, ano po, boar or uh, lalaki na uh, baboy. Ayan, uh, nag-ano na po siya.
Buol ko na eh.
Nag-iba na po yung kanyang position at ayan, nagpapadede na po siya at tuwang-tuwa po ako na unti-unti niya na pong natatanggap yung kanyang mga anak. Pero minsan-minsan po ay inaabot niya ng bunganga niya yung mga anak niya na parang kakagatin niya. Pero buti na lang po eh, hindi naman. At unti-unti niya nang na, na a-accept na mayroon siyang mga maliliit na mga biik. Alam niyo po na isa, isang gabi na hindi po ako nakatulog sa kaka, uh, bantay niyan kasi syempre sayang naman pag namatay yung isa, di ba? six thousand na yun. Oh, di ba? So, ayan, sana'y nakapag-inspire po tayo ng mga uh, manunood at uh,
Kartik dragko tanda. Sarama gitandang dragko.
Basta basta sa gudon mo, palugok-lugukan gud sinanay na para nga marayo gud sa balatian.
ayan, mai-inspire din kayo sa pag-aalaga ng baboy.
Amo to siguro gipuso kay siyang gamay no.
Sa pag-aalaga ng baboy, hindi kailangan na
Mm.
Ari
isipin mo na pera-pera lang yan.
Kaya kaya manami nga kaan ka na guro.
Nasa puso yun, yun po. Uh, uh, iisipin mo na parang uh, parte lang po siya ng iyong pamilya para hindi po kayo mainip na mag-aalaga ng baboy.
Kaya nang nawidan rin di, di awang mau. Mais na dayon to.
Kakatuwa po pag mayroon po kayong alagang baboy kasi tuwing umaga ay parang nalilibang po kayo. Salamat sa pag-watch!
Titi tagali de.
Please subscribe my channel.
Mm, sige patiti na kanya.